Meron siyang sariling bus service. Ayan, tara. Ayan, magandang araw muli sa inyo. Welcome po ulit sa aming channel. At tingnan natin yung bagong bukas na Solaire Resort North dito sa Quezon City. Ayan, sa kanan natin ang construction ng Quezon Avenue, Metro Manila Subway. Yeah. Laki na. Ayan ah. Ayan, nandito tayo. Laki nito. Tuloy na rin ang paggawa ng Quezon Avenue Station ng Metro Manila Subway. So, malapit lang sa dito sa istasyon. Vertis North na to. Ayan, Vertis North ng Ayala Land Estate. Talaga parang nasa Singapore. Tree line, mga sidewalk. Ayan. Bagong ano rin, Phil-Am Q C na footbridge. Ayan. Ganda oh. Diba ganito rin nasa B G C? You know, Solaire Resort North. Ayan na. Laki nito.
Ito yung pinakaharapan. Ayan. Hmm, ito ang una at nag-iisang integrated resort sa Quezon City. At sa Norte. Ayan. Meron siyang sariling bus service. Ayan. Ganda. May planting strip pa. Tree line na. Meron pang mga halaman.
Isang prime property na may one point five hectares dito sa Vertis North.
Para siyang Okada. Ang laki ng entrance. Ayun. Ito yung pinaka ano niya, oh. Harapan. Ang ganda ng ano nito, lokasyon. Malapit lang siya sa EDSA Carousel, Philam Q C na footbridge station. Ayan. Meron pang ano, landscaping. May mga finishing touches pa. Ang lapit niya sa landmark, sa Trinoma. Saka sa Ayala Malls Vertis North. Nasa may likuran lang yung Ayala Malls Vertis North. Malapit-lapit din siya sa ay EDSA Carousel North Avenue Station.
Malapit din ito sa M R T three North Avenue Station.
Lapit din rin pala siya sa Seda Hotel.
Ito, ano, likuran ng landmark, Trinoma. Nandun ang Trinoma. Hindi, oh, ganda namang ano nito. Footbridge nito. Dapat ang ano, gayahin ng M M D A. Ayan. Meron pang napakalaking open parking dito. Bihira na yung ganito. Puro ano na, mga buildings na. Car park buildings. Malayo na siya sa M R T seven at Metro Manila Subway. Pumasok ulit tayo sa Vertis North. Ayun na yung Ayala Malls. Vertis North. Ayan. Sola Drive ang tawag dito.
Walang kalat, malinis at walang mga vendors.
Ang ganda pala dito. Ito na pala yung likuran. Ayan. Ayan. Ang laki talaga ng pagkakaiba pag mayroong mga puno, mga halaman. Nakaka-relax.
Ayan, nagkakahalaga to ng one billion dollars. Ah, ah. Papasana all ka na lang kung ganito lahat ng mga kalsada sa atin. Kaso limitado lang siya sa mga ano, private properties. Ayan. Sana makita to ng ano, no, mga local governments.
Mahangin at marami pa rin mga puno hanggang dito.
Ayan. Inaugurated na ni President Bongbong Marcos, Enrique Razon at iba pa. Uh, meron pa mga finishing touches. Ano? Subscribe, like at comment na kayo mga kabayan. Pasok tayo sa Rain Garden. Uh, open lang siya from six A M to ten P M Ayan. Sana all, ano? Oh, ano pa, sunflower pa, oh. Meron pa siyang mga bench. Meron pa siyang ano, may bubong pa. Pwede kayong magano dito, relax. Kahit tanghali pa, pwede. Meron din segregated trash bins. Ayan.
Yan. Meron din ganito ang ano, Alabang Town Center.
Maganda, maaliwalas at walang mga bahay. Halos wala ring mga basura, walang mga street dwellers, walang mga obstructions, kaya mae-enjoy nyo tong lakarin, pasyalan.
Malapit din pala ang Solaire Resort North sa Avida Towers, Sola. Ayan. Dami ng mga buildings dito. Ayun, Solaire. Ayan, ang mga pangalan nitong mga puno, Botong.
Napakaganda dito, pero nasa ano siya, sa may loob. Hindi siya nakaharap sa EDSA. Kung ito nakaharap sa EDSA, magiging dugyot to.
Hindi pwedeng magbisikleta dito. Ayan. Pwede ano lang, lakad lang. Bukod sa mga kawayan, ayan, meron din mga itinanim na Palawan cherries. Ito. Ito pa. Palawan cherries. Ito iba to. Dita ang pangalan. Ito na. Ito yung maganda mga kabayan. Pwede pang lumaki yung mga ano, puno. Hindi siya nasasakal. Ayan. Ayan yan, oh. Ayan. Diba?